Ang wikang Filipino, susi sa pagkakaisa at pag-unlad. Ang wikang Nippongo ay para sa Hapon. Ang wikang Mandarin ay sa mga Intsik. Ang wikang Espanyol ay sa Meksikano at Kastila. At ang Filipino ay sa mga Pilipino. Sa bawat lahi ay may nakatalaga mga wikang gamit sa kanilang pagkakaisa. Itong wika ang susi sa pagbubuklod ng diwa upang marating ang maliwanag na pag-asa. Gamitin ang Filipino sa ating pagkakaunawa. Wala itong pagkiling kahit karaniwan. Pundasyon ng iba't ibang wika at wikain sa bansa. Patuloy na pinauunlad para gamitin ng madla. Nang dahil sa wika, itinakwil ang pagkaalipin ng mga dayuhang sumakop sa atin. Minumulat tayo ng wika sa kanilang pangit na hangarin. Kung kaya't sumiklab ang makabayang damdamin. Ang wikang Filipino ay isa sa dahilan na ang Pilipino ay magmartsa sa daan upang batikusin ang tiwaling pamunuan sa EDSA gamit ang wika. Tayo'y nanindigan. Ganyan ang kapangyarihan ng wikang Filipino. Ginigising ang isipan at puso ng Pilipino upang magbuklod at magsama-sama. Labanan ang hirap, bighati at pagdurusa. Maraming salamat.